So ito naman po, yung lamesa po na makikita nyo, ito naman po ay lamesa na ginamit po ni Governor Manuel Quezon na naging Pangulo ng Pilipinas.
Ito po, sir.
Ito po yung kanyang table. Hindi po namin alam kung bakit napapunta dito sa Tayabas, sa simbahan ito.
Ah!
Mm.
Dapat po ito nandun sa Casa Comunidad. Ano po? So ito po ginamit niya.
Ibig sabihin, ito yung ginamit nga niya.
Yes.
Hindi ito, ano?
Kaya kung ano po yung makikita nyo sa unahan, yun din yung nasa likod. May sulong din sa kabila.
Ah!
Yan.
Pero
Ah.
Sa sobrang daming papel na ginagawa, hindi na magkamali. Ano po?
ay, ito yung matagal ko na siya nakikita dito. Eh, hindi ko rin alam pala may kasaysayan po pala ari.
Yan.
Oo.
Oo, toy.
Kung may sulong dito sa unahan, sa likod po may sulong din. Tulad na tulad.
Ari po. Nay, ari, ari po. Nanay, oh, tingnan mo.
Yan.
Ah, ibig sabihin, ito yung ginamit ng ating mahal na Pangulo.
Nung siya governor pa sa Tayabas Province.
Para Oh, governor pa siya noon.
Oh. Dito po sa Tayabas. Sa probinsya ng Tayabas, hindi pa Quezon.
Hmm.
Ano po?
Oo.
At itong simbahan pong ito, bird's eye view o top-down view ay hugis susi.
Ayan.
Kaya tinatawag po itong susi ng Tayabas.
Ah, oo. Ay, ito.
Tatay.
Ah, ito.
Yung kanyang floor plan ay kahugis ng isang susi.
Mukha po siyang susi. Oh. Ito po yung plan ng Tayabas. Ano?
Then ngayon, akit na po tayo sa Belfry.
Ah,
So ngayon, nandito po tayo sa Bishop Alfredo Marias Obviar Inner Garden.
Tatay, doon ka.
Ano po? So dito, sa lugar na ito, makikita po natin yung krus na nasa tuktok ng simbahan. Dahil ito po, noong 1949, after po ng World War, noong 1945, dahil itong simbahan nga po natin ay binobomba po ng kanyon, na sa pagbobomba sa unahan ng simbahan, pagbobomba po ng kanyon, itong simbahan po natin ay hindi tinatamaan. Dahil nung binobomba po ito, lumilihis, tumatama po ay sa mga bahay na kalapit ng simbahan.
Mhm.
Kaya nanatili po nakatayo dito sa Tayabas na halos pugnaw ng digmaan ay itong ating simbahan. Dahil ito nga po yung isang miraculous church.
Hmm.
Kaya kung makikita niyo po yung nasa taas po, after po ng World War noong 1949, yung cross po na makikita niyo sa taas, yun po ay pinaniniwalaan po na nagliliwanag tuwing gabi. Na halos nangyari po ito ay halos 1 month mahigit.
Hmm.
Dahil yung pagliliwanag pong iyon, nakasaksi po doon ay mga taga iba't ibang probinsya, taga iba't ibang bayan na dumadayo dito noon dahil miraculously nagliliwanag. At ang isang nakasaksi po dito ay isang panauhin po ng Tayabas. Kung alam niyo po ba yung ulam na Doña Aurora?
Oo.
Oo.
Yan.
Yung itlog na may ano.
Yan. Doña Aurora po ay nagsimula po dito sa Tayabas.
Ah.
So, paano nagsimula? Nung pagliliwanag po ng cross, ang mga chef po dito sa Tayabas ay nagpagalingan sa pagluluto. Nagpagalingan sa pagluluto at naluto po yung sinasabi nga po ni Boss Nick Pataunya, itlog na initlogan at initlogan pa. Dahil yun po ay boiled egg na nilagyan ng karneng hinaluan ng itlog at ibinabad pa uli sa itlog para iprito.
Ah.
Oo.
Na kinalaunan po ipinangalan ito kay Doña Aurora. Bakit kay Doña Aurora? Dahil nung nagliliwanag po yung cross na nasa taas na yan, binisita din po ito ni Doña Aurora, ang asawa po ng ating dating governor ng Tayabas Province, na si ngayon po, na naging pangulo po ng ating bansa Pilipinas, na si President Manuel Quezon, na nasaksihan po ni Doña Aurora na nagliliwanag yung cross, pero hindi po siya agad naniwala.
Hmm. Mm.
Ah.
Dahil ang ginawa po niya, Pinaakyatan po sa sundalo yung cross. Baka mamaya spotlight or sinag ng araw.
Kumbaga sinuri talaga, ano po?
Yan. Oho. Nandun nang akitan sa taas, ang mga tao sa baba nagsisigawan na nagliliwanag yung cross.
Hmm.
Pero pag akyat po ng mga sundalo, wala naman nagliliwanag. Pero nakikita po nila dito sa baba, miraculously nagliliwanag.
Na nagliliwanag.
Kaya ito po ay tinatawag po nating Miraculous Iron Cross.
Hmm.
Ano po, yung makikita po natin sa taas.
Ah.
Kaya doon po nagsimula din yung ulam na Doña Aurora.
Mm.
Ah, doon pala, ano.
Yan yung pinakauna pa, hindi pa yan
Yun pa man din eh.
Yan po, opo.
napapalitan simula nung una, ah.
Mm.
Lagi kong yan pala yun, ano. Ay, hindi ko alam kung may kwento pala yun, ano.
Tamo may kuwento pala bawat ano.
Yung Doña Aurora, ay lagi ko lang kinakain sa ano, pagkasalan.
Yan, <laughs> sa kasalan.
<laughs> Yun pala may kwento, ano.
Ay kwento, hindi lang basta niluto ng ano, yan sa
Ah, wala.
Oo.
pagpapagalingan ng mga chef, naluto nila yung itlog na yun.
Oo. Ah, nakakita kami dito. Ano sir, parang anuhan to ng hangin. Ah, para malamig, parang singawan po siya ng hangin.
Parang malamig.
Dito po kami sa taas ng simbahan. Eh.
T-shirt here.
May ganito po pala.
Maganda yung tingin sa taas, maganda tingin sa baba.
Ito, ginawa po ng aming mga ninuno.
Yan, sa kanya ka lang po.
Ito naman sir ay yung century clock.
Yung century old clock. Yung nagpapagana po dyan, yung bato po na nasa baba.
Ibig sabihin ito ay automatic din ito, ano? Walang battery, ano?
Manually po na inaano. Wala pong battery, walang kuryente. So ang ginagawa, yung nakasabit po na bato kanina, ito po yung susi.
Ah, ito po pa. Yun nasa baba. Ah.
So pag naisaksak na ganito, itataas po yung bato. Yan.
Ah.
Nakakalay, hindi mo mga ganito. Yan. Pag naitaas na po yung batong yan,
Ah, ibig sabihin araw-araw kaganyanin din yun.
yan po ay inaakit yung bato every 6 days. So ibig sabihin, pag naiakit na po yung bato sa pinakataas, gagana na po itong orasan ng 6 na araw.
Ah. Ah, ganun pala.
Then pag bumaba na ulit yung bato, itataas ulit. Kailangan ay talagang nakatingin lagi ang
Ah, oo. Yung talaga magche-check, ano?
nag-check. Pero nag-aayos po nito ngayon yung ating pong kampanero.
Oo. May gumagana pa nga eh.
Si Kuya Nilo.
Oh. Alaga din sa langis, ano po?
Isa langis po talaga. Talagang noong unang panahon pa po.
Ang gumawa mga Kastila pa rin, ano? 1700s po yan.
Paano ka po?
Bawal pong ipakita mga kainsan yung ano, for safety. Yung, ang tawag nito? Yung ating pong kampana. Pero yan ang ganda po. Tayo aakit utoy. Ah, dito. Ah, aba. Narito na po kami sa mismong bubong po. Bubong na po kami ng mismo simbahan ng Tayabas. Ito yung korting susi. Ah, dito talaga ito daan, ano?
Ayan po kita.
Ay, sige sir. Yeah. Ako na sir. Yan, tara. Oh, kitang-kita na pala ang bayan.
Kita ang buong Tayabas.
Aba, nangingilo ako eh. <laughs> Diyan lang kayo na eh, ha. Hindi ka nangingilo dito, sir.
Sanay na po.
Ha?
<laughs> Sanay na.
Aba, para ako'y ano. Yan, ito po yung cross.
Ang krus na bato.
Para, <laughs> oo nga po, oh.
Kitang-kita po dito ang buong Tayabas. Dahil wala pong nakakataas sa simbahang ito, sa buong Tayabas, kundi ito lang. Bawal pong taasan pa.
Oo nga po. Ah!
Oo. Then, yan, mas kita po dito yung Iron Cross na nagliliwanag noong 1949.
Oo. Ito.
At ang ating Mount Banahaw, ang famous Mount Banahaw sa likod ng ating simbahan.
Ah.
Dahil ang Mount Banahaw po natin, ito po ay paikot, napapalibutan po ito ng mga simbahan. Ano po, kaya, opo, kaya pinapanalangin din na huwag sumabog.
Ah, ang Mount Banahaw po. Oo nga po.
Ayan. Ayan, ito po yung ating Iron Cross.
Ayan. Iikot ko lang po kayo at nangangaligid po yung tuhod ko. <laughs> Ang taas nga pala nito. Mga, aba. Grabe. Ito yung pinakang krus na natatanawan ko simula ako'y bata. Ngayon lang ako sir nakapunta.
Ayan.
Pwedeng hawakan to sir.
Pwede po.
Grabe pala no. Ito yung mga hindi pa ito nababago na sir. Gawa pa rin ng
Not from, hindi ko po sure. Pero, ito pa rin po yung sinauna din.
adobe pa rin eh ano.
Then yung nasa taas po, yung cross na yun, yun po ang nabago na.
Opo. Ay ito ano.
Oo.
Yung dati ano.
Dahil yung cross po dati, gawa po siya sa kahoy, kinidlatan, nasunog.
Oo. Na tinamaan ng kidlat ano.
Kasunod, di ba pagka tinamaan na ng isang beses, hindi na ulit tatamaan.
Opo.
So anong nangyari, ginawa naman nila ng gawa sa bakal. Tinamaan din po ng kidlat, nasira, nilagyan ulit ng bato, tinamaan ulit tatlong beses. At ngayon po, ito na yung ikaapat na krus na nagawa.
Ah.
Yan. Kaya po dalawa naman ito.
Opo.
Ito po yung tinatawag na Cross of Lorraine or ito po yung pinagpakuan ni Kristo.
Mm.
Ito naman po yung inilagay na INRI. Ano kaya po dalawa yung line dito.
Mm.
So,
Ah, sir, tara, para ako mapuputay.
ito naman po ang ating kumbento ng mga pari.
Ah, ito po ang kumbento.
Bahay pari po. Yung nasa dulo po ngayon, yun po yung ating halaman nila yan at ang ating simbahan.
Ah. Oh. Ito yung pinakang simbahan ano.
Dahil ito nga po binobomba dito sa unahan noon at lumilihis.
Ay.
Kung makikita niyo po yung Casa Komunidad, yan po, ito po lumang bahay na bato, napakarami po natin yan na sinasabi nga po na halos maganda din, kasing ganda din or mas maganda or kasing ganda ng Calle Crisologo ng Ilocos Norte, ng Vigan.
Ay, naandun nga yung mga Mm.
Ano po, ang Tayabas. So ito nga po, binobomba po ito ng simbahan natin at sa pagbobomba po nila, lumilihis po, tumatama doon sa mga bahay na kalapit ng simbahan. At ito po ay nanatiling nakatayo.
Ah. Mm.
Kaya kung makikita niyo po, nag-iisa na yung ating Casa Komunidad, ang bahay na bato.
Tapos ay naandun pa rin yung mga ginamit na pambumba sa unahan. Yun yun ano.
Yun yung nasa unahan po.
Oh, titignan ko mamaya. Nakita ko nga po.
Ito po naman Casa Komunidad, ito po ang ikalawa sa pinakamalaking bahay na bato sa buong Pilipinas.
Ah, ito naman.
Opo, ito po.
Ah.
So, ayan.
Yun nga ay may ano na rin yan, may permit na rin ako sir sa inyo sa tourism. Na ay, hindi pa lang ako nakakaakyat. Tara na sir.
So, okay na po.
Okay na po yun.
Doon na po tayo sa baba.
Na ano ako na eh. Pero okay naman, kaya lang yung tuhod ko ba. Baka bigla ako mag-slide. Pero ayos naman sir. Safe naman.
Safe naman po.
Ah, pero pag sanay ka na pala, hindi na rin ano.
Hindi na po, pag nasa
Oo, oh, mga kaisa, nasanay na ako. Ah, yan, thank you Lord. Dito po yung aming barangay po, dito. Oh. Kita pala yung mga ginagawang bypass oh. Yan, ito po ang buong bayan ng Tayabas. Yan. Mount Banahaw. Ay, thank you Lord. Tara po.